Dating Pangulong Duterte, nakatakdang ipatawag sa gagawing drug probe sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma sa isang interview ni Senador Ronald Bato de la Rosa na ipapatawag niya sa paparating na drug war probe sa Senado si dating Pangulong Rodrigo Duterte at maging ang mga naging gabinete nito. Ayon kay De La Rosa, target niya simulan ng pagdinig na ito ngayong naka-session break pa sila. Dahil pagbalik umano ng Nobyembre ay halos budget hearing na. Pero anya, hindi niya pa kasalukuyan nakakausap si Duterte tungkol dito. Pero kumpiyansa umano siya na dadalo ito, lalo na't mas komportable ito sa Senado kumpara sa Kamara. Samantala, mariin naman din iginiit ng senador na wala sa mga naging intel funds nila ang nagamit noon para sa di umano'y reward system sa war on drugs. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.